Isipin ang isang mundo kung saan ang langit ay hindi lamang isang kisame kundi isang gateway sa mga bituin. Isang mundo kung saan nabuksan ng sangkatauhan ang mga lihim ng sansinukob at ginamit ang walang hanggan nitong enerhiya upang palakasin ang sibilisasyon. Ito ay hindi isang malayong panaginip ngunit isang katotohanan na umiiral na lampas sa ating imahinasyon. Sa iyong paggising sa isang mapayapang umaga, ang unang bagay na napansin mo habang ang tahimik na ugong ng iyong anti-gravity na kama ay marahang lumulutang sa iyo sa ibabaw ng sahig. Tumingin ka sa labas ng iyong bintana at makita ang isang mataong tanawin ng lungsod na matayog sa mga ulap na may mga lumilipad na sasakyan na lumilipad papunta at pabalik tulad ng mga bubuyog sa paligid ng isang pugad. Lumabas ka ng iyong silid at pumunta sa pasilyo kung saan binabati ka ng iyong robotic butler na may isang mainit na ngiti at isang tasa ng mainit na tsaa na ginawa ayon sa gusto mo. Habang humihigop ka sa iyong tea, binasa mo ang balita sa iyong pinalawak na reality display at alamin ang sangkatauhan ay nakamit lamang ng isa pang milestone, isang bagong uri ng sibilisasyong may kakayahang mahirap inaalagaan ang enerhiya ng hindi lang isa kundi maraming bituin at ang kanilang kalawakan na tinapos mo ang iyong tea at tumungo sa iyong transport pod na nagpapaalis sa iyo at isang malabong liwanag sa iyong lugar ng trabaho, isang napakalaking space station na umiikot sa isang kalapit na planeta. Dito ka nagtatrabaho kasama ng iba pang mga siyentipiko at mga inhinyero upang i-unlock ang mga misteryo ng universo at itulak ang mga hangganan ng kaalaman ng tao sa gabing napagpasyahan mo magpahinga at magpakasawa sa ilang interstellar cuisine. Sumakay ka sa isang makinis na sasakyang dagat at sa loob lamang ng ilang maikling oras ay makakarating ka sa isang malayong planeta na kilala sa mga kakaibang delicacies na tinitikman mo ang mga pagkaing hindi mo alam at namamangha sa kahusayan ng mga alien chef na naghahanda sa kanila. Sa pag-uwi mo ay napagtanto mo na ito lamang ang dulo ng malaking bato ng yelo na mayroong hindi mabilang na mga sibilisasyon sa labas na bawat isa ay mas maunlad at kamangha-mangha kaysa sa huling mga sibilisasyon na gumagamit ng kapangyarihan ng kanilang sariling planeta upang mag-type ng pitong sibilisasyon na nag-uutos sa buong multiverse. Ang mga posibilidad ay walang katapusan. Paano kung sabihin ko sa iyo ang lahat ng ito ay maaaring maging totoo at marahil ang ilang mga dayuhan na sibilisasyon ay umabot na sa mga taas ng teknolohikal na pagsulong? Ang simulang paraan na ito noong 1964 ang Soviet scientist na si Nikola Kurdish ay nakabuo ng isang sistema ng pag-uuri na nagpapangkat ng mga sibilisasyon batay sa kanilang pag-unlad sa teknolohiya at pagkonsumo ng enerhiya. Ang sukat na ito na kilala bilang Kardashev Scale ay mula sa uri ng isa na kumakatawan sa isang sibil bilang Asyano na ay hindi pa nagagamit ang buong potensyal ng sarili nitong planeta upang mag-type ng tatlo na maaaring gamitin ang enerhiya ng isang buong kalawakan.
Ang pakikipag-ugnayan sa pagitan ng enerhiya at teknolohiya ay isang pangunahing prinsipyo na sumasailalim sa pag-unlad ng mga sibilisasyon. Habang ang lipunan ay nakakakuha ng akses sa mas maraming pinagkukunan ng enerhiya, maaari itong bumuo ng mga bagong teknolohiya na nagbibigay daan dito upang magamit ang mas maraming enerhiya na humahantong sa isang self-reinforcing cycle ng pagsulong. Ito ay isang mapagpakumbabang pagsasakatuparan na sa kabila ng lahat ng mga teknolohikal na pagsulong na nakamit ng sangkatauhan ay nananatili tayo sa pinakamababang antas ng card isang chef scale. Buong pagmamalaki nating sinasakop ang posisyon ng isang uri ng zero na sibilisasyon. Nangangahulugan ito na hindi pa natin nakakamit ang kakayahang magamit ang lahat ng enerhiyang magagamit sa ating planeta at hindi pa tayo nagtatag ng isang napapanatiling infrastruktura ng enerhiya sa buong mundo. Ang mga tao ay kasalukuyang may markang 0.73. Nagkaroon kami ng average na konsumo ng kuryente na 18 puntos para sa terawatt way back at 28 si Michio Kaku, isang American theoretical physicist, ang nagkalkula na kung tataasan natin ang ating konsumo ng kuryente ng 3% bawat taon, maaabot natin ang uri ng isang sibilisasyon sa loob ng 100 hanggang 200 taon ay uri. Ang isang sibilisasyon ay nakabisado ang lahat ng enerhiya na magagamit sa kanilang sariling planeta na makukuha mula sa isang kalapit na bituin. Ito ay kumukuha ng impormasyon ng enerhiya nito at mga hilaw na materyales mula sa fission at fusion power at renewable resources na kaya rin ng interplanetary spaceflight at komunikasyon, megascale planetary engineering at mga medikal na tagumpay upang maalis sakit at mabagal na pagtanda ng mga species. Habang dumarami ang teknolohiya ngunit mahina pa rin sa pagkalipol, isang uri ng isang sibilisasyon ay hindi limitado sa isang planeta ngunit nagtaguyod ng presensya sa maraming planeta at buwan sa loob ng kanilang solar system. Nakabuo sila ng pinag-isang pamahalaan na sumasaklaw sa mga planetang ito at pinapagana ang interplay plan. Terry Trade Research at collaboration. Ang kanilang mga teknolohikal na pagsulong ay nagbigay daan sa kanila na dagdagan ang kanilang sarili at ang kanilang mga kakayahan, ngunit hindi sila magagapi at madaling kapitan ng pagkalipol. Gaya ng ipinaliwanag ni Michio Kaku sa kanyang aklat na Physics of the Future Type 1 Civilizations Harvest Planetary Power Utilizing All the Sikat ng araw na tumatama sa kanilang planeta, maaari nilang gamitin ang kapangyarihan ng mga bulkan na manipulahin ang weather control earthquakes at bumuo ng mga lungsod sa karagatan. Lahat ng planetary power ay nasa loob ng kanilang bansa. Ang lahat ng antas ng kontrol sa natural na mundo ay tunay na kahanga-hanga at nagpapakita kung gaano kalawak ang pag-unlad ng sibilisasyon kapag ito ay nagtagumpay sa enerhiya at teknolohiya. Ang mga sibilisasyon ng uri ng dalawa ay may kakayahan. Narinig mo na ba ang tungkol sa isang Dyson Sphere na kung saan ang isang uri ng sibilisasyon ay dumating sa mga sibilisasyong ito ay nagagamit ang enerhiya ng isang buong bituin sa pamamagitan ng pagbuo ng isang Dyson Sphere sa paligid nito? Isang Dyson Sphere ay isang hypothetical megastructure na iminungkahi ng physicist Freeman na si Dyson na ay mahalagang isang spherical shell na binuo.
Sa paligid ng isang bituin upang makuha ang enerhiya nito. Ang enerhiya ay maaaring gamitin upang palakasin ang infrastruktura at teknolohiya ng mga sibilisasyon. Sa pagbuo ng Dyson Sphere ay mangangailangan ng napakalaking mapagkukunan at teknolohiya at hindi ito isang bagay na kasalukuyang kaya natin bilang isang sibilisasyon. Gayunpaman, mayroong ilang nakakaintriga na pagtuklas na nagtaas ng mga tanong tungkol sa posibilidad ng mga advanced na sibilisasyon na gumagamit ng enerhiya ng mga bituin. Isa sa mga pinakatanyag na halimbawa ng isang bituin na nakabuo ng maraming interes sa mga astronomo at ng publiko ay ang Tabby Star. Ang bituin na ito ay matatagpuan humigit kumulang 1,470 light years ang layo mula sa lupa sa constellation Cygnus ay natuklasan ng Kepler Space Telescopio at 2015 ang nakakuha ng malawak na atensyon si Tabby Star dahil sa hindi pangkaraniwan at mali-mali na mga pattern. Ito ay lumilitaw na lumabo ng hanggang 20% sa hindi regular na pagitan na hindi naaayon sa anumang natural na kababalaghan na naobserbahan noon. Ang ilang mga astronomo ay nag-isip na ang pagdidilim ay maaaring sanhi ng isang pulutong ng mga komento na dumadaan sa harap ng bituin o marahil sa pamamagitan ng isang dayuhan na mega na istruktura tulad ng isang Dyson Sphere. Kung ang isang sibilisasyon ay nakagawa ng isang Dyson Sphere sa paligid ng isang bituin, magkakaroon sila ng akses sa isang napakalaking halaga ng enerhiya na magpapahintulot sa kanila na palakasin ang teknolohiya at infrastruktura sa isang sukat na kasalukuyang hindi maisip para sa atin. Magkakaroon sila ng kakayahang manipulahin ang output ng enerhiya ng bituin at posibleng lumikha pa ng artificial gravity at black hole. Ang dalawang uri ng sibilisasyon ay magkakaroon din ng kakayahan na kolonisahin ang buong sistema ng mga bituin na magagawa nilang magtayo ng mga tirahan at infrastruktura sa mga planeta at buwan at posibleng maging terraform ang mga daigdig na ito upang gawing matitirahan ang mga ito para sa kanilang mga species. Magkakaroon din sila ng kakayahang manipulahin ang mga orbit ng mga planeta at buwan at posibleng lumikha pa ng sarili nilang mga star system. Ayon sa Kurdish ng ganitong uri ng sibilisasyon ay napakaunlad na halos Diyos na parang ang tanging uri ng sibilisasyon na maaaring malampasan ito ay isang uri ng tatlong sibilisasyon. Isipin ang isang buong kalawakan na ang bawat solar system ay ganap na nalansag at ang bawat bituin at nakasara sa isang dice at ulap ng enerhiya na kumukuha ng mga solar cell. Maaari mo bang subukan at isipin kung gaano kalakas ang sibilisasyong ito ay maaari silang maglakbay ng mas mabilis kaysa sa bilis ng liwanag at manipulahin ang gravity. Siya at ang mga electromagnetic field na kanilang bibiyahe gamit ang isang uri ng teknolohiya ng pagpapaandar na hindi pa natin alam na nakakapaglakbay sa kalawakan at ilang oras o araw sa loob ng 25 pag-aaral ay tinansya ng mga astronomo na ang pagkakaroon ng naturang sibilisasyon sa ating lokal na universo ay napakabihirang, ngunit kung mayroon sila ang mga kalawakan ay magiging tulad ng mga simpleng tahanan para sa kanila at ang mga planeta ay walang iba kundi mga bato sa kanilang landas. Magkakaroon sila ng kakayahang manipulahin ang mismong Ng espasyo at oras na kontrolin ang mga paggalaw ng mga bituin at kumuha ng enerhiya mula sa pinakamakapangyarihang phenomena sa universo tulad ng supernova at black hole. Hindi natin maisip kung ano pa ang maaaring mangyari kung maabot natin ang antas ng kabihasnan na ito ay tinatayang maaaring tumagal ng halos 1 milyong taon ang mga tao upang maabot ang antas na ito. Kung magagawa nating mapanatili ang ating lahi hanggang ngayon ay halatang hindi natin kaya makakita ng anumang bagay na tulad niyan at mayroong dalawang posibleng paliwanag kung bakit maaaring walang sibilisasyon na umabot sa antas na ito o posible na ang mga advanced na nilalang na ito ay umunlad ng napakabilis at sa ganoong advanced na teknolohiya na nagawa nilang takpan ang kanilang mga landas at manatiling hindi natukoy sa lahat ng ito. Maaari mong isipin na ito ang dapat na ang pinakamakapangyarihan at advanced na sibilisasyon kahit na si Carter Chef mismo ay naniniwala na maaaring tatlong uri lamang ng sibil bilang isang Asyano, ngunit ang ibang sibilisasyon ay maaaring maging mas maunlad pa kaysa sa lahat ng mga ito. Isang uri ng sibilisasyon sa kanyang orihinal na sukat na Nikolai Card upang ibahagi ng ipinakilala lamang ang tatlong antas ng sibilisasyon dahil naniniwala siya na ang enerhiya ng buong kalawakan ay maaaring sumaklaw sa anumang mga anyo ng buhay na kailangan ng ilang iba pang mga siyentipiko ay lumayo ng higit pa at na-update ang sukat pagwawagi sa mga posibilidad ng mga sibilisasyon na higit pa sa uri ng tatlo, mga pangangailangan na maaari nilang manipulahin at muling ayusin ang tulad ng mga set ng ang lahat ng mga nakatagong dimensyon doon ay maaaring maglipat ng enerhiya mula sa isang universo sa isa pang teleportasyon at maging sa paglalakbay sa panahon magiging isang nakagawiang pangyayari para sa kanila. Oo, ang lahat ng mga tunog na ito ay hindi kapani-paniwala, ngunit ang isang uri ng anim na sibilisasyon ay iiral sa labas ng kalawakan at oras na may kakayahang lumikha ng mga universo at ang multiverses ay maaari ring agad na sirain ang mga ito. Kung nais nating maabot ang antas ng pag-unlad ng sangkatauhan ay magiging kayang kontrolin ang anuman at lahat ng bagay sa yugtong ito ay halos magiging mga Diyos tayo sa malayong hinaharap na abot ng sangkatauhan ang rurok ng ebolusyon nito. Naging isang uri ng pitong sibilisasyon sila na may teknolohiyang magagamit nila na nabuksan nila ang mga lihim ng sansinukob at kasama nito ang sekreto sa imortalidad ay maaaring gumamit ng virtual na teknolohiya ang mga miyembro ng sibilisasyong Omega upang maglakbay sa iba't ibang mga sukat ng bulsa upang makamit ito. Magagawa nilang pigilan ang oras ng espasyo nang sa gayon ay nangangailangan ito ng tiyak na kahungkagan na sa ibang pagkakataon ay gagamitin bilang isang bagong tahanan para sa mga bagay na inilipat mula sa umiiral ng universo. Kung isasaalang-alang ang lahat ng mga pagbaluktot, ang mga batas ng pisika ay maaaring medyo naiiba sa kanila na maaaring maging lubhang kapaki-pakinabang habang sila ay naglalakbay sa mga sukat ng bulsa ng kanilang natuklasan na ang bawat dimensyon ay natatangi sa sarili nitong paraan. Ang ilang mga sukat ay napuno ng makulay na mga kulay at kakaibang mga nilalang habang ang iba ay malalawak na disyerto o tigang nakaparangan, ngunit sa bawat dimensyon na kanilang binisita ay nakahanap sila ng bago upang matuto ng mga bagong paraan upang hamunin ang kanilang sarili at mga bagong karanasan na tatangkilikin. Ngunit ang pinaka hindi kapani-paniwalang bagay tungkol sa mga dimensyong ito sa bulsa ay ang potensyal para sa imortalidad.
Magagawa nilang i-program ang bawat atom ng bawat individual sa dimensyong iyon at ang sibilisasyon ay maaaring magpatuloy na mabuhay sa pocket universe ng walang katapusan, at kapag ang pocket universe kalaunan ay naglaho, maaari silang lumipat sa isang pocket universe sa loob ng pocket universe at iba pa, at tiyak na ang sibilisasyong Omega ay naging master ng kanilang sariling kapalaran na hindi na limitado ng mga hadlang ng oras at espasyo. Sila ay naging mga nilalang ng purong enerhiya na may kakayahang naglalakbay sa pagitan ng mga sukat sa kalooban, at sa bawat bagong dimensyon na natuklasan nila, patuloy nilang itinutulak ang mga limitasyon ng posibleng pagkamit ng mga tagumpay na dating inakala na imposible. Halos nakita mo na ang mga piramide, iyong mga sinaunang istruktura na sumubok ng panahon at nagpapatuloy sa lahat at nagbibigay inspirasyon sa atin hanggang sa araw na ito. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na mayroong minsan at maunlad na sibilisasyon na umiral na milyon-milyong taon na ang nakalilipas bago ang ating sarili? Ang mga siyentipiko sa paglipas ng mga taon ay pinag-aralan ang dakilang pyramid at pinag-isipan kung ano ang kailangan noon upang makabuo ng gayong kababalaghan. Maraming mga siyentipiko ang naniniwala na tumagal ng 20,000 manggagawa at 20 taon upang matapos ang dakilang pyramid na ito ay magiging isang kamangha-manghang gawain kapag ang ating kasaysayan nagpapakita na gumamit lamang sila ng mga kagamitang gawa sa kahoy na may mga lubid at ginagawa ng mga pulis sa pagkakaroon ng ganoong detalye at ang tumpak na pagkakahanay ng pyramid. Mahirap paniwalaan na ang gayong kahangahangang istruktura ay maaaring kumpletuhin sa loob ng 20 taon na may kakaunting tao at ganoong limitadong mga kasangkapan at mga mapagkukunan ng panahong iyon. Sa kabila ng lahat ng eksaktong pag-aaral at pagsusuri ng mga siyentipiko, kung paano itinayo ang pyramid ay nananatiling isang misteryo gamit ang mga modernong kasangkapan. Hindi natukoy ng mga siyentipiko ang isang paraan upang muling likhain ang mga pyramids kahit na sa mas maliliit na kaliskis na may parehong katumpakan gaya ng mga gumawa ng orihinal. Ang teknolohiya upang gawin ito sa panahong iyon ay hindi umiral ayon sa makasaysayang mga turo na hindi dapat naging posible na itayo ang mga pyramid noong itinayo ito ay maaaring parang ligaw na pag-aangkin, ngunit ang ebidensya ay naruroon para makita ng lahat. Mula sa mahiwagang mga guho ng Machu Picchu hanggang sa megalithic na istruktura ng Stonehenge ay may mga palatandaan na ang isang sinaunang sibilisasyon ay minsang umusbong sa planetang ito. Ngunit sa kabila ng lahat ng ebidensyang ito, ang ideya ng isang advanced na sibilisasyon na umiiral na milyon-milyong taon na ang nakalilipas ay isinasaalang-alang pa rin ng marami upang maging isang alamat lamang. Ngunit paano kung tayo ay mali? Paano kung may higit pa sa ating kasaysayan kaysa sa naisip nating posible? Paano kung ang isang sinaunang kabihasnan ay umiral noon na napakasulong na ito ay may kakayahang gumawa ng mga tagumpay na hindi natin maisip ngayon? Isipin ang isang mundo kung saan ang teknolohiya ay hindi lamang isang kasangkapan ngunit isang paraan ng pamumuhay, kung saan ang enerhiya ay direktang ginamit mula sa mga bituin at kung saan ang mga batas ng pisika ay naiintindihan sa isang antas na magpapablush sa ating mga modernong siyentipiko na ang sibilisasyong ito ay may kakayahang mag-terraform, Ang buong planeta ay lumikha ng mga bagong anyo ng buhay at paglalakbay sa kalawakan sa bilis na magmumukhang mga snail ang pinakamabilis nating mga rocket kung ihahambing. Ngunit sa kabila ng lahat ng kapangyarihang ito, ang sibilisasyong ito ay humarap sa huli ng isang krisis, isang krisis na nagbabanta sa kanilang pag-iral. Marahil ito ay isang natural na sakuna o isang digmaan sa pagitan ng mga paksayon o isang sub maaaring lumipat sa tela ng espasyo ng oras, anuman ang dahilan kung bakit napilitang pumili ang sibilisasyong ito na harapin ang pagkalipol o iwanan ang kanilang mundo at maghanap ng bagong tahanan sa mga bituin. Kaya nagsimula sila sa isang paglalakbay na magdadala sa kanila ng milyon-milyong taon na lumukso mula sa isang planeta patungo sa susunod na pag-aayos at kolonisasyon habang sila ay nag-iiwan ng mga hindi kapani-paniwalang istruktura na hanggang ngayon ay nalilito mula sa mga piramide hanggang sa mga linya ng Nazca hanggang sa mga lungsod sa ilalim ng dagat na kasinungalingan nakatago sa ilalim ng alon. At gayon pa man, sa kabila lahat ng ebidensyang ito ay kumakapit pa rin tayo sa ideya na tayo ang pinaka-advanced na sibilisasyon na umiral. Ngunit paano kung tayo lang ang pinakabago sa mahabang hanay ng mga sibilisasyon na bumangon at bumagsak sa paglipas ng milyon-milyong taon? Paano kung sumusunod lang tayo sa mga yapak ng mga nauna sa atin na natututo mula sa kanilang mga pagkakamali at nagtatayo sa kanilang mga tagumpay? Ay maaaring tunog parang science fiction, pero ang totoo, hindi lang natin alam. Ang ebidensya ay naghihintay na matuklasan at magkapira-piraso tulad ng isang palaisipan para sa isang uri ng isang sibilisasyon. Ang pinakamalaking panganib ay nakasalalay sa pagkaubos ng mga mapagkukunan ng kanilang planeta habang sila ay gumagamit ng higit at mas maraming enerhiya. Sila ay nanganganib na maubos ang kanilang mga reserbang enerhiya sa planeta na humahantong sa isang potensyal na krisis o kahit na pagkalipol. Para sa isang uri sa sibilisasyon, ang panganib ay nasa tuluyang pagkaubos ng enerhiya ng kanilang mga magulang na bituin habang ginagamit nila ang kapangyarihan ng buong mga bituin. Kailangan din nilang magplano para sa hinaharap at maghanap ng mga bagong mapagkukunan ng enerhiya bago sila maubusan ng bituin. At para sa isang uri ng tatlong sibilisasyon, ang panganib ay nasa pagkamatay ng kalawakan sa kanilang sarili habang ginagalugad at ginagamit nila ang kapangyarihan ng buong mga kalawakan. Dapat din nilang alalahanin ang pangmatagalang kalusugan ng universo. Sa huli, bawat uri ng sibilisasyon ay nahaharap sa kanya-kanyang mga hamon at panganib, ngunit sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagsusumikap na maunawaan ang universo ng mas malawak, detalyeng maaasahan natin malampasan ang mga hamong ito at bumuo ng isang mas magandang kinabukasan para sa lahat ng hinaharap ay mahaba at walang katiyakan, ngunit sa tapang at determinasyon at isang pangako sa higit na kabutihan makakamit natin ang magagandang bagay at maabot ang mga bagong taas ng teknolohikal na pag-unlad at pag-unawa. Salamat sa panunood, samahan niyo kami muli sa mga susunod pang kakaibang kwento.